Gagawa tayo ng CARIOCA. Mag-iimbento na naman tayo. First time ko gumawa nito. two cups of malagkit. Hirap mag, ano nito. Malagkit. Gusto to ng mga anak ko kasi nung nagpunta kami ng Baguio, ito yung kinain nila. Masarap daw. Okay, two cups of malagkit. Dumihan na yung ano ko, cellphone. Tapos, three fourth na tubig. three fourth na tubig. Pag wala talaga akong magawa dito sa bahay, minsan kung ano-ano na lang maisip kong gawin. <laughs> Minsan palpak. <laughs> Pero kinakain pa rin nila. No choice. Sayang ang pagkain. Masasayang. Kung naparami yung tubig ko. Tama naman, three fourth, pero parang ano, basa. Parami yung tubig ko. Pero three fourth eh, sabi three fourth eh. Tapos two cups. Dagdagan na lang natin ng konti. Kasi hindi puno yung cups ko kanina eh. Kaya siguro nag... Dapat parang magdo-dough siya.
Carioca. Yan na siya. Tama ba to? <laughs> Ganito na ba yung tsura niya? Or dapat medyo ano pa? Parang yung malagkit. Wala kasi akong hurmahan dito. Malinis na tong kamay ko na guys. Harina lang to. Hindi perfect yung pagkabilog niya. Dumidikit siya. Lagyan natin ng harina. Dapat diretso na lang doon sa... Wala akong stick eh. Kaya ano na lang. Parang malaki yung ano ko, paggawa. Mag-iinit na tayo ng kawali. Pwede naman siguro ilagay na yung asukal mo tapos sabay prito. Haba. <laughs> Ay, naku. Ipiprito ba muna o ano? Kasi pag pinirito mo na siya, titigas siya eh. Baka tumigas. Ay, asukal.
Prito daw muna. Tinignan ko sa YouTube. Prito muna bago lagay yung mantika, ah, asukal. <laughs> Okay. Pero pwede naman ilagay na yung ano eh. Asukal, di ba? Para diretso na lang. Diretso luto. Hindi na pare-parehas yung ano ko. Yung paggawa ko ng bilog-bilog. Ah, nagdikit. Nagdikit. Paiba-iba yung gawa ng ano, no? Yung iba naman, ilalagay na sa ilalagay na sa ano? Ilagay na sa asukal. Para diretso luto na. Ba't kailangan pang ano? Malinis to yung kamay ko guys ha. Baka sabihin nyo madumi. Sa bagay, kakatapos ko lang din mag-C R. <laughs> Kakatapos ko lang mag-C R. C R na ako. Pero naghugas naman ako guys. Parang hindi pare-parehas yung bilog-bilog ko. Okay lang yun. Importante makain. <laughs> Parehas makain. Wala akong stick eh. La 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 Carioca! Dapat, ang gagawin ko, bitcho-bitcho. Naisip ko carioca na lang, paras lang din naman yung malagkit. <laughs> Ay, nako. Mamaya ubos to. Pag nagustuhan nila, ulang gawa ulit bukas. Wala na. Aray. Hindi na, hindi na siya bilog-bilog, eh, nag-ano na. <laughs> Hindi na mukhang bilog to. Dumikit kasi. Wala akong brown sugar lang gagamitin natin. Brown sugar. Wala kasi dito sa palengke na ano, yung parang asukal na yung ano, yung kulay pula talaga. Wala akong makita sa palengke. Mahaba na ng ano ko, long form video ko. La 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 la. Para siyang ano, maluluto na to pag nilagyan naman na siya ng asukal. Daming kaarte. Lagyan natin ng brown sugar. Brown sugar na yung gagamitin natin. Wala akong asukal. Tama lang yung asukal ko, guys. <laughs> O kulang pa. Mas maganda kasi yung talagang kulay pula na asukal. Didikit kaya to? <laughs> Ala, dumikit.
Sabi ko na palpak eh. Parang hindi pa yata na ano yung pagka-prito ko kanina. Mainit. Mainit. Pawis na ako. Oh my God. Pasensya na guys ha. First time ko kasi gumawa. Dumikit na. Iinis na ako. Tingnan nyo guys yung carioca ko. <laughs> Palpak. Mas maganda kasi yung ano, yung asukal na talagang yung kulay pula. Kasi pag brown sugar lang, ganito siya. Hindi siya. Parang mali yung pagkagawa ko ng ano, palpak. <laughs> Bye guys.